Sabi ni Kuya Kiko, dapat last song na, three songs. Bitin, di ba? Bitin, pare. Sayang naman, nandito na tayo. Tsaka, gusto, it's our way of saying thank you kasi kung nandito kayo, pare, ibig sabihin tama yung sinusuportahan nyo. Thank you very, very much. Okay, paano ba yan? Bagsakan tayo, bagsakan. Kailangan natin ng volunteer. Kasi, anong part alam mo? Francis M, kaya mo? Francis, Glock nine? O tara, Glock nine, Glock nine, Glock nine. Oh, may Glock nine tayo. Sino may kaya ng part ni Francis M? Gusto ko yung talagang alam na alam niya yung part. Kiko, sigurado ka, Francis M, mamoryado mo? O tara, jam tayo. Talaga ah. Glock nine, ano pangalan mo? Ano pangalan mo?
Ivor po. Ivor.
Albert. Albert.
Ivor po, Ivor.
Ivor, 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 Ivor. Ah, sige, hello, Ivor. Okay. Ikaw naman si...
Chi po.
Ano no? Ano? Sorry, ano?
Chi.
Chi. Chi. O sige, Chi. Chi, baba mo muna yung bag mo doon. Bigyan mo muna sa kanya, ha? O ganito, magja-jam tayo. Chi, Ivor. O pasensya na. Bigla ang jam to. Explain ko lang yung mangyayari, ha? O, angat niya yung mic niya, huwag niyang bababa. O, Chi, Ivor. Ganito, gagawin natin yung bagsakan. Una, gagawin ko yung part ni Chito Miranda. Ako yun eh. Okay, pero pwede naman kayo sumabay. Tapos, kay Francis M, Chi, ikaw bahala. Tapos kay Glock nine, ikaw bahala, Ivor. O sige, good luck, good luck. Ha? Palaban na si Chi, tsaka si Ivor. Okay. Good luck, good luck ha. Tubig, baka gusto mo tubig, may tubig. Ivor, tubig. Gusto mo ba tubig? May tubig tayo dyan. Sige, kunin mo yan. Mura lang yan. Singilin mo to, ha? Dalawa ka lang, enjoy lang yan. Sige, kunin mo na yan. Sa'yo na yan. Okay. Good luck. Chi, Ivor, Chito, Francis M, Glock nine. Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Glock nine, wala siyang apelido. Magbabagsakan dito. In five! Nandito na si Chito, si Chito Miranda. Nandito rin si Kiko, si Francis Magalona. Nandito rin si Glock nine, wala siyang apelido. Magbabagsakan dito, mauuna si Chito. Di ko alam ba't ako kasama dito. Sama-sama sa mga pasabag nila Kiko, teka, astig, patinig ka na bibig, teka muna, teka lang, inom muna ng tubig.
Shoot sa segunda, baka mapatumba, na mamiis ka na rhyme na maganda at madulas ang pagbigkas. At astig baka sakali marinig ng libo-libo na Pilipino nakikinig sa mga pabibo ko. Di ka pa nagugulat sa mga nagadaan, di ko din alam ba't ako sikat. Para mapanagip na Pinoy mga beat, talaga ang sunod-sunod, di magiging makulit. Kailangan galingan, di na kahit napatan, tunugan na parokya ng amin sa mga para tawa na lang masabi. Kundi kailangan gumulaw ng mga lamig ito. Kunyari naman baka sakali na makinig, di nyo kakaya nasali. Tapos na si Chito, si Chito Miranda, nandito rin si Kiko, si Francis Magalona, nandito rin si Tata, wala siyang apelido, magbabagsakan dito, babanat na si Kiko!
N O E R E, drive checks to the maximum, not a forty-five, only forty-four,
three five seven.
North twelve gates with a mouse, so listen na, dito na si Kiko at kasama ko si Chito at si Gloc nine.
And it's time to rock, rock!
Hindi ko mapigilan lumabas sa mga salita sa akin, may pera na di madadala.
Ang bunganga, halos bumunganga,
lahat ng mga sa talento.
Bigyan ka talento, bata kami tayo na kayo nakatira sa ating buong sumasaklolo sa mga hip-hop.
Pwede ka rin rito, pwede rin trip lang.
Sigla kasama ng parokya, para bulagaan na kailangan di mabokya. Di mo na kailangan mawala pa kung bakit pa. Kami lahat ay nagsama-sama, mic check!
Dito na rin kami!
Francis Magalona, Gloc nine ng parokya. One, two, three, four, let's go there! Tapos na si Chito, si Chito Miranda, tapos na rin si Kiko, si Francis Magalona, nandito na si Gloc nine.
Ah, mic check!
Wala siyang apelido.
Okay na ba yung mic?
Magbabagsakan dito, kailangan ng mag-ingat at ang huling bagsakan, si Gloc nine na babanat ko!
Patapos sa langit at amay, huwag mag-alpa, wala na kasi mga pakalalo ko pa mga, pero okay lang, di naman makasumala sa babae. Kasama na para naka-aeroplano kasama na pinakamalupit na banda.
sa tunog ng gitara,
Ba't si Kiko, magaling, di pa rin kahit na bata, parang awit na lagi mo binabalik-balikan Napakasaya para bang Alam mo na siguro di mo isipin, kailangan pa
sa P Y P mo. birthday ko. Paikot-ikot na lang kami naglalakad na.
Lumapit at makinig at di maintindihan. Mga salita siguro na hindi mo pinapala, pero hindi ka nagsama. Para
Hindi naman siguro,
kasi hindi na magawa kami ng bago.
Pressure na minsan, di mo naisip na pwede mangyari na kasama-sama lahat ay kasali. Hindi na tumatindi, hindi na tumatindi. Sama-sama sa bagsakan na nagiging sa bibig. Bakit ingat ingat mga masinta? Sapagkat nandito na si Chito at si Kiko at si Gloc nine! Hayop!